Paramihin po natin ang makakakain itong dalawang malalaking pritong galunggong. Lahukan po natin ang mga mura-murang gulay at sasabawan po natin para maging malasa at masustansya at magustuhan ng pamilya.
Magandang buhay po! Welcome na welcome po kayo dito sa ating Chef Ron Bilaro Cooking Channel. Mainit na mantika, sibuyas, luya. Hello po dun sa mga laging nanonood ng mga ulam na ibinabahagi ko sa inyo. Maraming salamat po. Tutok lang ha. Kung gintong-ginto pa po ang presyo ng kamatis, huwag nyo na pong lagyan. Yung regular ketchup ha, hindi po yung banana ketchup ang gagamitin natin para maasim-asim. Kamatis din po yan eh. O gamitin nyo yung nakukuha nyo sa fast food, oh, yung ganito, oh, hindi ko tinatapon. Maigi na yan, oh, napapakinabangan. Yung maliliit na supot-supot, oh, tipid. Kung meron naman panggaratsa sa kamatis, lagyan nyo po. Halo! Takpan natin sandali na magkalerot-lerot yung kamatis. O siya. Ayos na po ba? Kung kayo'y kasama ko pa po habang niluluto ko to, sinasangkutsa ko to. Maraming salamat po ha. Pakibanggit nyo po kung taga saan kayo at kung naaamoy nyo itong niluluto ko para malaman po hanggang saan nakakarating itong aking mga ulam na ibinabahagi sa inyo. Hello po dun sa mga bago nating manonood ha. Mabulyawan na po rin kayo ngayon. <laughs> Dalawang tasa pong tubig. Gusto nyo lagyan ng shrimp powder eh, nasa sa inyo na po yun ha. Maglalagay ako, walang pilitan. Pati sa inyo na po. Diskarte nyo na ha. Takpan po natin. Kumukulo na. Lagay ko na po itong ating labanos. Naku po, ito ay kaprasong labanos lang. Natira ko ng isang araw oh. Sama na natin ha. Mura lang ang talong. Lagyan na po natin. Mainam yung may sabaw ang ating niluluto. O siya. Palambutin natin sandali. Ayos na po ito. Pigaan nyo na po ng lemon juice o kaya'y kalamansi. Gaano kaasim ang gusto nyo, nasa sa inyo na po yun. Ang ilalagay ko po ay isang lemon. Maraming juice kasi hinog na hinog na eh. Tikman nyo ha, baka naman na hindi na maipinta yung mukha nyo kapag ka maasim na maasim na to pag tinikman nyo. <laughs> Ilang pirasong sitaw, parang 6 na pirasong sitaw lang to eh oh. Ilang guhit lang po yan. Alam kong mahal ang gulay eh, so lagyan lang po natin na kung meron kayo. Kung wala naman eh, ayos din lang po. O siya. O ngayon, isunod na natin tong dalawang tangkay ng pechay. Mura lang ang pechay. Basta kung anong gulay ang madampot nyo sa palengke na mura-mura, yun ang ihalo nyo.
Wala po akong kangkong eh, malunggay na lamang, basta't mura at masustansya.
Talbos ng kamote. Mura ang gulay pero masustansya. Pag may sabaw eh, ayos na. Ilubog-lubog nyo lang ng kaunti ha. Makulay pag maraming gulay. Hinaan na po natin ang apoy. Baka malimutan nyo po, sili. Tikman muna nga natin ha. Kulang sa patis.
Sandaling-sandali lamang. Ilublob nyo na po yung inyong isda. O, kung kakain na kayo. O, de yan, natapos din. May gulay, may isda. Ayos. O, ganyan po. Huwag nyo ilalagay yung isda pag hindi pa kayo kumakain. Ganyan po, ang nakikita ko at napapanood ko dun sa ibang mga video, sa mga kantina at mga karinderya, kapag ka daw po may mo-order ng ganito, gulay at sabaw ang pinakukuluan, tapos pag may order, tsaka ilalagay yung laman, kung baboy man, katulad nito, isda. Basta, madaling lutuin, madaling hanapin, boom, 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 tapos kahit pa wardi-wardi, masarap ang lalabasan. Nagustuhan nyo at ng pamilya nyo, yun po importante. Kayo ang boss eh. <laughs> Ron Bilaro po, bukas ulit.